KimPau mainit na sinalubong ng kanilang mga tagahanga sa Vancouver, Canada. Mainit na sinalubong sina Kim Chiu at Paulo Avelino ng kanilang mga tagahanga pagdating nila sa Vancouver, Canada. Napuno ng sigawan at palakpakan ang paliparan nang makita ng mga fans ang kanilang mga idolo. May ilan pang tagahanga na nagdala ng mga banner at bulaklak bilang pagbati sa dalawa. Kitang-kita ang saya sa mukha ni Kim Chiu habang kumakaway at nagpapasalamat sa mga sumalubong. Si Paulo Avelino naman ay nagbigay ng ngiti at nagpaunlak ng ilang selfie sa mga tagahanga. Ayon sa mga tagahanga, matagal na nilang hinintay ang pagkakataong makita ng personal ang dalawa. Dumiretso sina Kim at Paulo sa kanilang hotel upang magpahinga bago ang kanilang show. Bahagi ng kanilang pagbisita sa Canada ang isang concert tour kasama ang iba pang kapamilya stars. Lubos ang pasasalamat ng dalawa sa mainit na pagtanggap ng mga kababayang Pilipino sa Vancouver. Ipinangako nila na magbibigay sila ng isang hindi malilimutang palabas bilang pasasalamat sa suporta ng kanilang mga fans.